Ito tayo magluluto. Tama na, ano? Tama na lang. Parang makitong din eh. Diba? Sa pagsuyo, piliin mo na nga naman yung pinakamaganda. Oh. At yan ay harap. Mm. Di ko malimutan. Mm-mm-mm. Ito na po yung setup po ng ating mini kusina ba? Ano bang tawag dito? Basta ito po. Tapos ay siguro lagyan ko dito ng ilang mga display lang dito ng mga bote. O kaya yung mga lagayan po natin ng binuro, atsara, mga ganun. Ayan, makainit naman po yan. Ang init.
Mahigit mahugasan na rin.
Oo. Ito po ay ganito laan po. Mm. Yung mga materyales po ba kina Lola? Yung mga, ang haligi po ba yung mga ganari, oh. Yung ganito po ay inuupli ay ni inana, ano po puti po ng mga ganari. Alam po ba niyo yung upli? Ini-is-is po ba? Yung dahon, inaas-is. Ano bang ari po ay bagay na bagay din eh. Lagayan po ng mga baso-baso. Oh, sabitan ba oh. Mm. Ayan, kumbaga po, nung nagsimula tayo, ano, parang wala lang po aring kahoy na ari. Ay ngayon, oh, nakikita na po yung kanyang tunay na ganda ba, oh. Ayan, oh, nagkakaroon na po ng ano ay. Kumbaga bumabagay na po siya. Mm. Mm. Sarap pa naman linisin, oh. Yung pong ganito ay pag sa ibang lugar ay ang mahal na po ay pag may mga ukit-ukit na pong ganito. Mm. Ari po ay puno ng madre cacao, napakatigas naman po na rin. Ito po ay subok na kahit nung dati pa na materialis. Oh. Mm. Ganda nito, oh. Aba. Sinaunang sinauna ang galawan. Pwede pala dito, oh, lagayan ng mga puspuro. Ayan, dati po ay puspuro ay komando. Alam mo yung G M?
Mm.
Komandong puspuro ah. Ngayon ay lighter na ay. Ang kadalasang gamit. Oh. Ito na po mga kalayas, oh. Yung ating lutuan. Tapos yun po ay nilalagyan na ng sahig. Ito pong sa may banggirahan ang tawag ay.
Tigas pa rin ay. Kakain naman na tayo J M. Mamaya na yan, pagdidingding dyan. Ayun po, bali ito na po yung ating pinakang kusina. Ano po? Ayan, okay naman na po yung sahig. Ayan. Okay na po yung sahig. Tapos, dini po sa kabila, okay na rin po. So, pagkakain po namin, ari namang dingding po dini, opo. Ayan. Po, mga kalayas. Kami kakain na po muna ni J M.
Kakain po.
Ay kami po ay dini na pinakain ni Kuya. Oho. Ang ulam ko po ay sardinas. Ay nain naman si Utol naman ay nagluto po na rin bangos.
Yan, yan.
Oh.
Yan, gusto mo ba ito kayo?
Kaya kain po tayo. Si Kuya po ay nakain ha. At gawa ng tinapos-tapos pa namin yung ano ay.
Kakain po.
Dini na ako. Dini na ako kakain. Sa mal ano?
Hmm, kakain.
Ako may sardinas dun. Ay ari na, ang dami oh.
Hmm. Ano kain, anong lasa na yan?
Wala, dali J M oh. Dami. Ari oh, kain po tayo yan. Salamat po ama sa mga pagkain aring nasa harapan namin.
Hmm.
Ari, di na ako maglalagay. Kay Ison.
Hmm.
Ikaw J M oh, magsabaw ka oh. Mm. Ayan, sarap na rin aba. Ayan, ayan, sarap pahigop nga.
Mm-mm.
May dala ka rin pala yung kanin. Na, ginahin ko nga kayo. Ito ang dami.
Ayan, sarap utol aba.
Ayos din kaya.
Pag, pag ba yung pagod sa trabaho at ano ay...
Kulang ang ano nito, Ricardo.
Oo.
Yung gawa ng walang labanos. Saka na.
Mm-mm.
Kangkong, forget sa kangkong. Pero makatulong ka, ang dami kong gawa eh.
Ah, di ayos laang. Yan, ang ganda ng banga. Aking hahanapan ng ano.
Mm.
Salamat dun sa banga.
Walang problema.
Mm-mm. Yan, ang sarap utol aba.
Ayos din.
Fresh na fresh lahat aring mga kwan, ang kamote. Mm. Mm. Aba, ah, kain po ng isang...
Hindi ang kamote, kangkong yan.
Hindi, aring laman. Ano ba, ari?
Grabe.
Ah, gabi pala.
May labanos dun, maliliit pa naman.
Mm. Ayan, sarap.
Butit na init-init na, no?
Mm. Mm, hindi mo. Ah, pagkadami po. Mm.
Yan, oh. Nakaganyan talaga ko dyan, kahit tanaw ko ay.
Ang lalaki ng bangus, ano.
Oo.
Amo nadali sa...
Diyan na, medyo maano.
Mm, aba, abot na nga pala dyan, ano.
Mm. Diyan ako nag-aabang.
Sariwa, sariwa.
Ano ka ba, Jim? Mason o karpentero?
J M, ano, mm, magsabaw ka. Mm.
Dami pa, ubusin nyo na.
Mm. Ang sarap.
Ano ka, Jim? Karpentero o mason?
Puno sa libo.
Fresh na fresh, are, aba.
Panalo.
Sarap. Sa kamay na ganito, isang palyok.
Mm.
Baka mga five hundred, ano. Di ganun naman talaga na J M, oh, hala. Oh. Ah. Mm, lagi, lagi. Lapiti, oh.
Lapit yun eh.
Hala, mm. Ay, ari gabi pa lang ay ano, ay, ah, talagang makabusog na.
Dami sobra. Ating pusa. Hindi.
Kain po mga kalayas, ay ganang-gana ay pag po ba yung gana rin nagtrabaho naman ay ano, ganang-gana. Hmm, kain mm.
Buti eh.
Ano?
Makuha na.
Mm. Sarap.
Ating sasabaw na din eh. Mm.
G M Constructor ba yan?
Contractor.
Saan ba ka nagawa, G M? Malalaking building. <laughs> Malalaking drawing.
Drawing.
Salamat po, Panginoon.
Ah, sarap ba? Mm.
Sinigang yan, ang luto yan.
Kaya nga, kanang-gana eh.
Sinigang.
Mm-mm. Sabay tulog muna tayo, G M. Aba, ang init. <laughs> Pag naman maulan, sabay ang ulan.
Walang magaling ano, G M.
Sarap. Ayan, ganito po sa ano.
Dali na yan, oh.
Mm.
Pakadaan po ito, eh. Ah.
Ah, G M, ang damak pa. Mm. Ang gagawin pala natin G M D yan.
Ilang kubiko din buhangin na nadali.
Lalagyan ng
<laughs> Wala kontra.
mm. Hindi naman maglalagay. Sa kung ano kayo sa taas bato, sa loob.
O ari, para hindi lumubog ito.
Para hindi lamunin yung
Lupa. Sasakuha mo ilalim. Purman. Ano ba tatawag sa'yo?
kita nyo po ano po talaga po yung ano putik.
Ano ba tatawag sa'yo? Purman o engineer?
Rich man.
Ah, G M.
Three man.
<laughs> Tatawag lang sa'yo G M. <laughs>
Aba, magaling din. Magaling si G M din. Aba, ay talagang sa tot- mm, hindi ko kaya.
Pukpok din, pukpok doon na. Ano, dinig ko ah.
Sa totoo G M ay hindi ko rin kaya. Ako naman hindi karpentero ay.
Ay, siya nga. Babayad ka ng talent, ano ah, G M?
Mm. Sa totoo, hindi, sa, sa totoo lang, hindi ko yan madadali ng yung ganyan lang na kwan.
Mahirap mag-alam-alaman ano, G M. Ah, di oo.
Pwede sana utol, utay-utay na ako na biglang naalis. Yun nga ay.
Ay, oo. Si G M ba, utay-utay?
Ah, ah, mabilis.
Ano porman ang ano, pang ano nun?
Rich man.
Ano mga haligi?
<laughs> Oh, yung haligi bumagay din ah.
Quality din. Oo.
Ah, nung una parang nasa isip pa ano rin nga kaano mabubuo.
Kilo.
Kilukulo ay lalong gumanda.
Hindi ayos. Ano ba ibububong ninyo doon, G M? Langit.
Kaman langit muna.
Langit muna. Pang matagalan ano.
Mm.
Pag naulan lang naman natulo ay.
Mm.
Paggabi, edi kayo tulog. <laughs> Ano, G M? Kawayan eh. Kita mo yung kulungan dati ng itik, ganun.
Mm.
Pwede na yun ano.
Sarap.
Mm.
Yung dali para, ubos na.
Eh pagsasaing na lang yung pusa.
Oo, wala.
Mm.
Pagsasisigaw ko yan. May dala pati ako dun.
Si Meow Meow. <laughs> Si Meow Meow.
Meow, meow, meow. Hindi, may dala pati ako dun. Yung mga baho sa amin sinasaka ko ah.
Bigas, magdadalang bigas. Mga
Maraming bigas diyan.
ano, tayo magsasabaw.
Ano pa oh. Dami.
Yan, ang sarap ay gana. Aba. Ang sarap ba na rin ano, gabi?
Ang dami.
Ano yan, kahukay mo lang o yung mga pinalaya mo na, yung
Tira yan. Oo, yun, meron niya ako naka-stock.
Naka-storage.
Hello, G M. Mm-mm.
Ah, ako po'y tapos na. Ako nakaganari ay.
Nakalakan. Mm.
Si G M hindi magkakaasawa na G M. Ikaw nga ba ito mag nag-asawa na? Asawa ba ang tawag mo dati sa kasama mo dati? Anong tawag mo doon? Syuta.
Um, G M. Kinukwenta mo ah. Yung ano, shout out mo. Uh, hindi, yung kanyang mga kamag-anak.
Alam mo kanya? Ah, si... Yan.
Mm. Hala.
Batiin mo yung mga tito mo. Lalo-lalo na po kay Robin. Tiyo mo na, ano? Robin Padilla, no? Ano ba apelyido mo?
Padilla.
Oh, mukhang Padilla yan, ah. Tito Robin, kapa kapangalan nga ng artista. Ni Senador, kapangalan.
Sarap. Mm.
Robin, si G M.
Hala, dami nanonood ah. Ah, nahihiya pa si G M ay.
Nanonood po si...
Sabagay, pagkadami-dami na namang ano, kumbaga ay kanina pa kami nagbibideo.
Sasabihin, ay nako G M, gawin mo nga rin aking aray. Ari nga. Pag available lang po, ano, pwede si G M.
May at saktong pag-uwi ko ay si G M ay ano, pwede.
Available.
Mm.
Ayun, nung ikay wala yan ay ang dami schedule ay katutulog. Ano G M?
Tulog din, tulog doon.
<laughs> Wala na ba schedule doon ng pagtulog? O, kahit mo mga minsan.
Ako ganang-gana.
<laughs> Baka bisa ko schedule mo tayo makatulog.
Minsan. Mga minsan bukas.
<laughs> Fully booking ba yung, yung tulog?
Ay, yari po, busog na mga kalayas.
Yan, dali na.
Talagang panalo. Mm-mm.
Oh, sarap ng hangin. Nahagod-hagod.
Yeah. Yan, ang sarap ng sabaw ano.
Mm. Sinigang sa sampalok.
Gana ako ah. Ikaw ba, Jim? May kanin pa oh. Hala. Ayun po, hanggang dito na lang po mga kalayas.
Baka hindi na ako.
Ay, salamat utol. Kami busog.
Oo, wala ayos yan.
Oh, talagang
Pagduluto ko yung pusa at aso.
mm-mm.
Pero may baho pa rin din.
Ayun po, hanggang dito na lang po. Yan.
Okay, Jim.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Saan man po kayo naroon, ingat po kayo palagi. God bless us all. Peace out.
Bye.
Bye.